Ano na pa sana? Hindi mo na naisip yan? Kain na, para tumaba.
Yan sa labas-labas. Di kaya dun sa may...
Kaso may iniutos ako si Lolo, may kailangan ko daw regalo pag
Inang Emily mo, akala ko magpapa-Gcash sa'yo. Sa summer yun eh, may kaya yun, may ano yun, eh, may trabaho yung asawa niya maganda eh.
Sino?
Si EJ, yung asawa niya.
Hindi nga ako namili ng mga regalo Bigay-bigay, pinera-pera.
Gusto mo kanin mo ha? Ha, Sikil? Ha? Ano? Ubusin mo yan.
Hindi, mag-order pa na.
Dahan-dahan ha.
Kada order mo, may
Siya may mama, ako wala. Wawa naman ako. Baka sino magpunta dito sponsor.
Live ka?
Mag-sponsor. Siya lang may pagkain. Ako wala. Oo, tingnan mo.
Oo.
Akin yan? Sige, ubusin mo na. Sa'yo na yan para laki-laki nito.
Ice cream ate, oh, ice cream. Ito meron pa oh, meron pa. Ito pa oh, chicken oh. Nabibili tayo yung french fries mo. Wala kayo, kawawa naman.